Ang laki ng unang huli natin ho, mga katropa. Napakalaki ho. Yun. Oh. Huli ko ho. Ito piraso. Ito yung pinakamalaki ho. Ang ating inulang bisugo. Ito na yung ating unang subo. Ang laki ng unang huli natin ho, mga katropa. Nagkurumok-gumok na lagod. Sabi. Oh, napakalaki ho. Unang huli. Para sa ating mga solid katropa dyan. Yung ating unang huli na bisugo. Tamang-tama ito mamaya. Solve na pang-ulam sa isa pa lang. Oh. Sana madagdagan pa na ganito pa rin kalaki para makarami tayo. At shout out muna sa mga katropa natin dyan. Lalo na sa mga OFW, saan mang sulok kayo ng bansa naroroon. Shout out po sa inyong lahat at palagi po kayo mag-iingat. At sa mga solid katropa natin dyan na patuloy na nanonood ng ating mga video, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga katropa. Sa walang sawa na suporta. Thank you. Hulog naman natin, baka naman makadali ulit. Matagal din tayo bago makahuli. Kaya nabidyohan ko yun, na, nahuli ko na. Para sigurado talaga.
Parang may dawi na naman tayo. Bisugo lang sana. Ayun. Bisugo nga. Yun. Oh. <laughs> Kadalawa na tayo. Parang makahigop naman tayo nito mamaya ng sabaw ng bisugo. Ng press na press na sabaw. Good morning, magandang hapon sa inyong lahat dyan mga katropa. Saan man kayo na lugar naroroon. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ng ating mga video. Thank you mga katropa. Ah, gayod. Butiti na. Wala agad magsala. Butiti na dumawi. May dawi na naman. Yun. Bisugo. Ayos. Tatlong piraso na tayo ni bisugo. Ito na yung nahuli ko ho. 7 piraso. Ito yung pinakamalaki oh. Grabe. Ang taba siguro nito. Isa yung bisugong bato at 6 yung bisugo. Yun. Mamaya ay atin na yan iluto at makapag panigab na agad tayo. Hindi na tayo maghintay pa ng sa unang area dahil mayroon naman tayong pangulam. Tulain agad natin to para makahigop agad tayo ng sariwang sabaw ng bisugo. At yan o, pa na, lumubog na yung araw. Yan, maya magpapailaw na naman tayo. Dito pa rin ako nagbalik sa napustuhan ko kahapon. Sana nandito pa rin yung grasya para makaulit tayo pag kuan, makaremedyo ulit tayo. Linisan na lang natin yan. Pag pailaw natin, iluto agad natin yan.
Yan na agad yung buwan, no? Mga ilang araw na lang ay kabilugan na. Luto na natin ito mga katropa. Para makakain na tayo panigabi. Ano? Putok yung isang bisugo, malaki talaga. Sarap naman ito ng kain natin. Fresh na fresh naman yung ulam natin. Bisugoy. Ayan. Natin mga oh, ayos. Yan. Tapos magic sarap. Ayos na. Yan lang muna yung ulam natin ngayon. Wala munang pusit. Dahil hindi pa tayo nakapag-arya. Sa bisugo lang muna tayo ngayon. Tamang-tama nito mga alas 8. Mag-aarya tayo. Makakain na tayo ng maaga pa. Yun. Agad. Mga katropa, kain tayo. Ang ating tinulang bisugo. Sarap naman ang kain natin ito.
Kain tayo! Ayos! Go! Wala! Banat!
At nakapag-unang area na nga tayo mga katropa. At siyempre, shoutout naman natin yung ating mga katropa. Shoutout po kay Arnold Irenia ng Kalasuchi. Shoutout. At shoutout din po sa kay Montisa Toledo from Isabel Leyte, Bal Agripa, Nelson Soriano. At shoutout din po sa Alarcon family from Isabela, Negros Occidental. Shoutout din po kay Rowena Ido from Makati, Boss Gamers EMB, Mabulak family sa Ahoy kag Estancia. Shoutout din po kay Alvin Roldan, Larry Bilbao, Dirk Oliver Bersilis. At shoutout din po sa Lusong family dyan sa Masbate. At shoutout din po kay Jason Yanara, Jasris Francisco, at Elvin Katantan from Novaliches. Shoutout din po kay Brian Dayon from Davao City, PG Kalatsan and family from Pangasinan, Bapong's Channel TV, Bals Abins, Jennifer Elarcosa at Enrique Elarcosa from Cabiao, Nueva Ecija.
Shoutout din po kay Danilo Adalim at Jod Prince Adalim, William Susias, Dodge TV, at Jobert Estoquia at Marjorie Mara from Bohol. At siyempre shoutout din po kay Ninyo Kabukid at sa workers ng GRC Construction. Shoutout po mga katropa at magandang umaga. At siyempre salamat muli sa patuloy nyo na suporta. God bless.
Ito na yung ating unang subok. Ayos din naman. Nasa 3 kilo. 2 pa 3 kilo siguro yung pusit. Hindi na masama. Ayos na rin to. Unang subok pa lang natin. Yun. Yun. Isang piraso yung isda. Buti na lang kanina nakahuli tayo sa pangangawil. Kaya nakakain agad tayo ng maaga pa. Kasi kung ngayon ho, walang ka-isda-isda na sabay. Halos puro lang pusit.
Parang konti na lang yung pangalawang area natin. At sumabay na rin yung mga isda na kailan-ilan. Nawala agad yung pusit dito. Kahapon maganda pa lang yung huli natin. Ngayon parang iwan. <laughs> Parang nothing. No? Ayos lang. Sumabay pa yung mga salabay. Mga bukya, bukyo. Akala ko pusit na lahat. Yung pala mga salabay yung kasama. Pero ayos naman dahil medyo nagdami-dami na yung pusit. Madurudagdagan na lang yung huli natin. Ayos na rin to kahit papano. Yan. Latag naman tayo ulit para makapag-area naman. Para makaisang area na lang tayo naman ulit.
Kalatag na tayo ulit mga katropa para mamaya sa last na area natin sa pangumaga. Mga ilang minuto na lang kasi mag-uumaga na. Tatlong area pa lang natin. Nakatulog kasi tayo ng matagal-tagal. Di talaga maiwasan yung kuan, makatulog ng maayos dahil sa pagod. Di mapigilan yung puyat. Kaya kuan pa lang, tatlong area pa lang natin. At mamaya sa pangmagang area, makaapat na area na lang tayo naman. Napasarap kasi sa kain, kaya napasarap din sa tulog. <laughs> Hintay na lang tayo na mag-umaga para makapag-area tayo ng last na area natin. Grabe. Puro na mga salabay. Kala ko jackpot na. Jackpot pala sa salabay.
Daming salabay. Buti may pusit pa kahit paano. Kadurudagdag na lang sa huli. Kadurudagdag na lang sa huli. Ayan na lang yan. Uwi na tayo. Maga na. Angat na lang natin tong lambat para maka uwi na tayo. Puro salabay. Good morning. Good morning sa inyong lahat mga katropa. Ito yung kuha natin sa last na area. Pandurdagdag na rin pang sa huli. Siguro nasa patatlong kilo pa o dalawa.
Kapandurdagdag na rin ang krudo. No? Oh, okay. Oh. Oh. Siguro nasa pa-8 kilo din yung pusit natin. Kaapat lang tayo na area kasi napasarap sa tulog. Pagod. At ito naman yung pangbilad naman natin, mga tawilis. Tawilis. Yan. Pambilad, kunti lang yung mga pangbinta na isda, mga salay ginto, puro lang pangbilad. Ano ka tropa? Tiano? 5? Sa ako no, ma 8 kilos man na. Hintay na lang tayo ng kuan. Magsusundo sa atin.